Okay, so hello guys, magandang araw sa inyo and uh, welcome back again na naman sa ating channel at uh, sa panibagong video tutorial na naman ako yun. So bali continuation pa rin ito ng uh, pag-install natin ng mini driving light gamit ang iba't ibang paraan ano. So yung una, uh, nag-install tayo ng mini driving light na wala tayong gamit na relay. Yung pangalawa, nag-install tayo ng mini driving light gamit ang isang relay. At uh, yung pangatlo, nag-install tayo ng mini driving light gamit ang dalawang relay. So ngayon, uh, mag-install tayo ng mini driving light gamit ang tatlong relay. At the same time, meron tayong dual horn or loud horn. So, bali, di na natin patatagalin pa, umpisa na natin yung ating video tutorial. So, dito, uh, kung mapapansin nyo, tatlo yung relay. So, dalawa sa mini driving light at isa sa dual horn. Okay, so umpisa na natin. Uh, direct to the point na tayo mga boss. Uh, dito muna tayo sa ating tatlong relay, no? So, yung tatlong relay natin, kada isa dyan, so, sa bawat relay, merong mga numbers dyan. Pare-pares lang naman yan. So, merong number thirty, merong eighty-six, eighty-seven, at eighty-five. So, ganun din sa dalawa. So, yung tatlo na yun mga boss, pagsasama-samahin na natin. Yun. So, yung uh, relay ng dual horn, number thirty, uh, relay ng mini driving light, thirty, at uh, relay ng mini driving light na thirty din. So, pinagsama na natin. Yun. Pinag-isa na natin. Ilagyan natin ng fuse. Mga ten amps or fifteen. Yan. At itinap natin sa positive terminal ng battery. Yan. So, take note mga boss, pinagsama-sama na natin yung thirty ha. Sa relay muna tayo. Next naman is yung eighty-five. So, kung mapapansin nyo, yung eighty-five, eighty-five, eighty-five. Isa lang yung wiring. So, pinagsama-sama na rin natin. eighty-five ng uh, dual horn or loud horn, eighty-five ng isang mini driving light, at eighty-five ng isang mini driving light. So, tinap natin siya dito sa may Uh, negative terminal ng battery. Pero po pwede naman tong itap sa ayan, chassis para hindi na kayo lumayo or mag-extend ng wire papunta sa negative terminal ng battery. So po pwede rin to sa chassis. Ayan. Okay. So na-wiringan na natin yung uh, dalawang wire ng mga relay natin. So pinagsama-sama lang natin at itinap sa negative at sa positive. So next naman mga boss, Uh, yung uh, kung mapapansin nyo, yung eighty-six at uh, uh, pares nating eighty-six ng dalawang relay. So nanggaling lang yan dito sa ating domino switch. So dito na natin uumpisan ngayon yan, sa positive terminal ng battery. So sa positive terminal ng battery, meron tayong uh, maliit na wire dyan or manipis na wire. So dyan nakatap yung ating uh, fuse. Yan yung wire ng fuse natin. So from positive terminal ng battery, tatakbo yan sa ating susian or sa ignition switch. Yan.
Okay? Yan. So kapag ka tumakbo na yun sa ignition switch, ibig sabihin, uh, kapag ka sinusi mo or inon mo, on, off. So kapag ka inon mo, masusupply na itong accessory wire natin. So ganun lang naman yung flow niyan mga boss. From positive terminal, pupunta yan sa ignition switch. Pag inon mo, mayroong supply na yung accessory wire. So sa accessory wire natin, napakaraming sinusuplayan yan. Nandyan na yung headlight, brake light, tail light, busina at iba pa. So dahil mag-install tayo ng mini driving light, dyan tayo magtatap. Okay? Ngayon kung uh, yung uh, ignition switch nyo mga boss, two wires, so bali ganyan yung setup niya. Ngayon kung four wires yung ignition switch nyo, uh, bali wala kayong gagawin doon. So hahanapin nyo lang talaga is yung accessory wire. Sa mga Honda, yung accessory wire ng mga Honda is kulay pure black. Sa mga Yamaha naman is kulay brown. At sa Suzuki is kulay orange. So yun yung mga kulay ng kanilang mga accessory wire. So kaya lang natin sinama itong uh, red wire na to from positive terminal battery dumaan sa fuse. Eh baka malito kayo. So huwag tayo magtatap dito kasi kapag nagtap tayo dito, hindi kontrolado ng ignition switch natin. So ibig sabihin kahit naka-off yung ignition switch, may supply pa rin ng positive yung ating i-install. So dapat dito tayo mag-install sa accessory wire. So next naman dito tayo sa domino switch. So yung domino switch natin mga boss, may three wires yan. Okay? So yung isa dyan, common. So base dito sa diagram natin, kung saan gumamit tayo ng kulay red na wire, so yan daw yung common natin. Pero kapag uh, yung nabili nyong uh, domino switch mga boss, isa yung kulay, hanapin nyo lang yung common. Okay? So kung mapapansin nyo, nakatap yan sa accessory wire. Ayan. Yung kulay red. Ngayon, may uh, uh, three-way nga pala ito, no? So kung mapapansin nyo, may bilog yan, may isang guhit at may dalawang guhit. So yung bilog yan yung ating off. Ngayon yung isang guhit, uh, po pwedeng uh, lumabas yung current dyan sa blue or sa yellow. So nasa inyo na yung setup kasi uh, uh, po pwedeng gawin yung high is yung kulay white, and uh, gawin yung low is kulay yellow ng mini driving light. So ganun yung setup. Po pwede naman magkabaliktad, yung high is kulay yellow at yung low is yung kulay white. So po pwede mag, uh, dito pa lang sa mga wires na to, po pwede na magkabaliktad yan. Okay, for example, yung kulay blue natin, yan yung low natin. Yan. Tapos yung yellow, yan yung high. So bali ang mga prinsipyo kasi ng itong pag-install ng mini driving light gamit ang dalawang relay, pinaghihiwalay natin yung uh, yellow at saka white gamit ang tigi-tigi, ang tigisang relay natin. So bali ganun yung kanyang uh, pinaka-principle. Okay, so balik na tayo sa topic. Ngayon mga boss, kapag ka, for example, pinindot nyo tong isang guhit, uh, from accessory wire, magkakaroon ng supply yung domino switch natin, lilipat yan sa blue, matitrigger ngayon yung ating relay, uh, which is connected na sa thirty, yung kanina, may ground na rin siya. Siyempre may positive na tayo from accessory wire, ito. Ayan, negative natin yan. So same lang dito.
Pare-pares lang yan. Yan. Okay. So matitrigger na yung relay natin or pipitik na yan. Magsusupply na yung ngayon, magsusupply na ngayon yan ng positive sa ating mini driving light. So yung ginamit nating mini driving light is three wires. Isang green, blue, yellow. Okay. So yung blue natin, yan yung kulay white. At yung yellow, yan yung yellow uh, color ng ating mini driving light. And uh, yung green, kung mapapansin nyo, yung green ng ating uh, dual horn at uh, yung green ng driving light. So pinagsama na natin dito. Yan. At yung green ng mga, mga relay natin or uh, negative. So tinap na natin sa chassis para isahan na lang. Okay, so balik na ulit tayo dito sa ating uh, domino switch. So kapag pinindot naman natin itong dalawang guhit, yun, magkakaroon ng supply yung yellow naman or yung high. So mawawala ng supply yung low natin. So lilipat lang sa kabilang relay yung uh, source, which is papasok sa eighty-six. So may positive na tayo from eighty-six at negative from eighty-five. Mayroon na rin tayong common from thirty. Maglalabas na ngayon ng source itong eighty-seven papunta sa load natin, which is iilaw na ngayon yung mini driving light natin na kulay dilaw yung ilaw. So ganun lang kasimple mga boss. At take note pala, no, yung eighty-six at eighty-five natin po pwede magkabaliktad dyan. Po pwedeng itong kulay blue ang matap nyo sa eighty-five, po pwede yan sa eighty-five pin. Po pwedeng yung itong kulay green ang matap nyo sa eighty-six, po pwede yan. Kasi reverse polarity lang naman, uh, reverse polarity lang naman yun, walang mangyayari doon. Po pwede pa rin yun. Okay, so tapos na tayo sa mini driving light. Next naman, uh, dito na tayo sa dual horn. So kung mapapansin nyo, na-wiring na kanina natin yung uh, isang relay or yung relay ng para sa dual horn natin, which is itong thirty at eighty-five natin. So yung pinanggalingan nga pala ng positive nito uh, ng eighty-six is galing dito sa stock horn switch. Ngayon, kung yung uh, busina nyo is stock, so mag-change kayo sa uh, dual horn. For example, uh, uh, for example, wala pang supply to. So i-cut natin dito. Yan. For example, nakakat yan. Imagine. Yung connection na yan, pupunta lang yan sa stock horn natin. Okay. Lagay natin dito yung stock horn. Okay. So yan yung stock horn natin. So may dalawang terminal yan mga boss. Yan. Stock horn. So stock horn yan. For example, uh, wala pang supply yung eighty-six natin. Naka-stock horn pa tayo. So dyan nakakonect yung uh, isang terminal ng busina natin. Pero yan, depende yun mga boss, ano. Tapos, uh, itong kabila is ground na lang, ground lang naman to.
Pero depende yun, ano? Kasi nga, merong positive at negative trigger. So, pupwedeng yung uh, switch ng busina nyo, uh, ng busina nyo is nakalagay sa ground wire. So, pupwede yun. Pero dahil mag-install tayo ng uh, dual horn, huhugutin ngayon natin tong dalawang uh, socket dito sa ating stock horn. Yan ngayon yung ilalagay natin dito sa may eighty-six at eighty-five. Okay? So, kumbaga mawawala na ng connection yung uh, stock horn nyo. Yan, wala na to. Hugutin nyo na yung terminal doon at ilagay nyo dito sa eighty-six at eighty-five. So, bali yan yung pagsisimulan. O pwede magkabaliktad yun, ano, kasi nga, tulad nga ng sinabi ko, pagka nag-install tayo ng uh, dual horn na may relay, uh, kahit alin dyan mapasukan ng positive at negative, po pwede. Uh, reverse polarity naman yan. At doon na ngayon tutunog yung ating dual horn. So, bali ganun lang kasimple mga boss. Napakadali lang sundan. So, bali intindihin nyo na lang. Napaka-basic lang naman kapag uh, uh, inintindi nyo mabuti or uh, sinundan nyo yung ating tutorial. Yun. Uh, napakadali lang mag-install nitong uh, mini driving light na dalawa, uh, gamit ang dalawang relay. At uh, at the same time, meron siyang dual horn or loud horn. Okay? Yun, so bali hanggang dito na lang siguro at sana may natutunan kayo. At kung nagustuhan nyo yung video na to, so please like, share, and subscribe.